Hello po mga kaibigan, ah, magandang araw po. Mainit na araw po sa ating lahat. So, nandito po tayo ngayon sa poblasyon, dito po sa Albor. Short for Alburquerque. Dito po sa probinsya po ng Bohol. Kung kayo po ay pupunta po dito sa Albor at naghahanap kayo, ka, naghahanap kayo ng kape, mainit na kape, at
Natanawa ah.
Eh, sis, bayaran na
<laughs>
Hindi na, hindi na.
namo ni.
Okay na yan. Yung ano lang ang kinuha.
nagba-vlog po ako sa ano niyo po eh. <laughs> At kayo po ay naghahanap ng kape, dito lang po sa H and R Food Station.
Ano kami, busy.
Ayan.
Kaya nagawa ko ng ensaymada.
Salamat sa Diyos. Ah, ensaymada.
At gusto niyo pong kumain ng donut, pizza, yan.
Salamat sa Diyos, sis.
Ingatan kayo sa pagbiyahe.
Affordable lang po dito po sa Alburquerque, dito po sa H and R Food Station. Kahit mainit po, kape po tayo. <laughs> Tamang-tama kung kayo po ay mag, ah, bibiyahe at naabutan po kayo ng antok dito po sa may Albor. Magkape po kayo dito po sa H and R Food Station. Bye!